Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Nagluto nga pala tayo ngayon ng ginataang isda, ginataang tilapia. Tara, sigurado, masarap to! Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, ang pipoy ng Canada. <laughs> So meron tayo ditong tilapia. Magluto tayo ng tilapia mga kaberks. Ang bili natin dito sa dalawang tilapia is six dollars and forty cents. Yun. So six dollars yung dalawa na yan. Tara, uh, lutuin natin tong tilapia na to. So gamit lang tayo ng gunting mga kaberks, tapos guntingin lang natin yung mga tinik-tinik niya, mga palikpik niya at kung ano-ano pa. So saglit lang to, saka yung hasang niya pala, wag nyo kalimutan. Kasi dito sa Canada, naalis na nila yung mga bituka dyan sa loob ng tilapia, pero yung hasang iniiwan nila. Kaya kung sa tingin niyo malinis na yung isda, hindi pa. Double check niyo yung hasang niya. Usually, ang mga isda dito sa Canada kahit malinis na, naiiwan yung hasang. Kaya yun ang ginagawa natin lagi. Dino-double check natin yung isda. Yung iba malinis na talaga, pero yung iba talaga naiiwan yung hasang. So double check nyo palagi. So iniiwa lang natin tong isda at malinis na. At nag-i-snow nga pala sa labas. Kita nyo ba? Medyo makapal yung snow ngayon. Singkapal ng lips ko. <laughs> Papatawa lang. <laughs> So syempre maglagay tayo ng mantika dito sa ating kawali. Tapos pag mainit na, ilagay na natin tong isda. Ipiprito kasi natin siya. Ganun ang gagawin natin para hindi ganun kalansa, no? Iprito muna natin tong isda. Kasi ang gagawin natin dyan, surprise, abangan nyo. So alam na, pag crispy na yung kabilang side ng isda, baligtad na natin mga kaberks. So pagkaluto ng ating tilapia mga kaberks, hanguin na natin siya at yung kanya pinagprituhan, dyan naman natin niluluto yung ating gata, pero bawasan muna natin tong oil, sobrang dami ng oil. So ayan, konti na lang yung oil na nasa kawali, unahin na natin yung ating luya. So nagkat lang ako ng konting luya mga kaberks, haluin natin. Tapos isunod na natin tong sibuyas. Kinat ko lang yung isang buong sibuyas sa apat na piraso mga kaberks. So ganyan lang kasimple. Tapos isunod na rin natin tong tanglad o yung lemongrass. Yan, para bumango lalo yung, yung lulutuin. Pagkatapos isunod na natin kaagad tong ating gata. So ito yung nasa lata, no? Ito yung gagamitin natin. Wala naman tayong ditong yung mga kinayod o yung kinudkod na nyog. So yung nasa lata lang ang ginamit natin. Tapos lagyan din natin siya ng patis. Yan, depende sa panlasa nyo yung patis. Lagyan natin ng konting paminta. Ayos. Haluin lang natin ng konti yung sangkap. Tapos lagyan din natin ng siling labuyo. Ayos! Maanghang yan mga kaberks.
Tapos meron din pala ako ditong fish powder. So lagyan din natin siya ng konti para lumasa na yung isda talaga, no? Saka nyo ngayon tikman kung okay na, kung perfecto na ayon sa panlasa nyo. Tapos ilagay nyo na ngayon yung bok choy o yung petchay. Marami kayong pwedeng ilagay na iba-ibang klaseng dahon, pero ang available natin dito sa ref, bok choy lang or petchay lang, kaya ito lang ay ilalagay natin ngayon. Pwede rin kayong maglagay ng dahon ng spinach, uh, dahon ng malunggay, maski kangkong, pwede nyo ilagay dyan. Depende na lang kung anong gusto nyong ilagay. Kung anong available lang sa bahay, yun lang ang gamitin natin. Pwede rin dahon ng gabi para may laing ka na, may ginataang isda ka pa. Two in one. <laughs> Pwede. Tapos takpan lang natin saglit yung ating gulay para lumambot siya ng konti. Pag konting-konting lambot niya, pwede na natin ilagay kaagad. Isunod na natin kaagad itong isda. Itong ating piniritong tilapia. Ganun lang kasimple, ganun lang kabilis yung pagluluto natin yan mga kaberks. Napakadali lang gawin. Kaya kung kayo eh, gusto nyo ng ginataang isda, ganyan lang kasimple. Kahit na anong gulay ang ilagay nyo, kahit na anong isda ang gamitin nyo, okay lang yan. Basta meron kayong panggata. Yun ang importante. Pwede nyo rin lagyan ng suso kung gusto nyo may suso. Bahala kayo, diskarte nyo. Your food, your rules. Di ba nga? My food, my rules. Tama kayo dyan. So pagkatapos nito, kakain na tayo. Okay na. Yan na yun. Tara, kain na tayo mga kaberks.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaber...